Sa Cats of Araneta po kami.
Eh ah, buti ito pinagtiyagaan mong pakainin yung mga pusa.
Ah Hmm?
Pinagtiyatiyagaan mo talaga pakainin sila?
Ano po kami, sa Cats of Araneta po kami, we feed the stray cats around.
Ah.
Oo, minsan po meron silang collar na inaangkin ng ng grupo na napapabayaan naman, pinapakain pa rin namin.
Oo. Ah, gano'n?
Anyone who comes along our way, we don't have politics, we don't have discrimination.
Hmm. Ang galing, ah.
<laughs> Sa pagka yung gutom kakain sila, kagaya nun siguro, napakain na siya, tapos ito naman hindi pinakain, pinakain.
Ah. Opo. Pagkatapos niyan maghahanap ulit kayo ng mga pusa na pakainin o
We have regular ano, cats po na alam nila na nagpapakain kami. Meron po diyan, meron din sa engineering, meron din sa may, ah ah, sa may Banapple.
Oo. Oo.
Ah, sa may Araneta.
Oo.
Marami po doon, pinapakain din po pinapakain din po ng Cats of Araneta, sa farmer's market din.
Dito lang paikot-ikot lang kayo? Ah. Galing oh, talagang kuma- ang tataba nga nila.
Um, emergency po yung pagkain nila ngayon delata kasi ano, eh, pakapon po kami ng pusa ngayon so hindi ko sila napagluto ng usually ang pinapakain ko po sa kanila yung salmon tinik.
Ah, gano'n?
Yeah, I I buy them from the fish dealer, ah, pini-pressure cooker ko and then ibe-blender, blenderize, pati ako yun din kinakain ko.
Hmm, ah, gano'n?
<laughs> Ano siya, eh, collagen 'tsaka omega three oil sa kanya.
Okey. Taba nga nila, eh, oh.
Mas maganda pa mas maganda yung sa ano Eden, E D E N, Flores.
Ano pangalan niyo 'te? Eden, ah, okey.
Ay naku yun.
Ay tumakbo yung isa oh.
Diyan po kami ano, diyan po kami talagang concern yung siyempre stray sila, pupunta sila dun, pupunta sila dito, hindi naman namin sila mapipigilan.
Pinagtiyatiyagaan niyo talaga 'no? Ang taba nga nila oh.
Ang advocacy po namin talaga is mapaampon sila.
Ah. Ah, gano'n. Hmm.
Kaya lang yung iba talagang dito na sila, walang mag-aampon sa kanila.
Galing, ah. Sige Ate Eden, ah, papakain mo.
Sige po, thank you.
<laughs> Thank you, thank you po.
Ano po kami sa i- like and share po niyo kami sa Cats of Araneta.
Cats of Araneta, ay sige po, ah, sige, sige salamat.
Yes po. Oh, sige po. Baka merong gustong mag-ampon ng ano, ng
Okey.